Hmm, ba't nahilo ko naman dyan?
Ha? Naparami yata yung...
Maraming kain mo.
Naparami yata yung lagay ko ng bitchin dun sa ulam. Kanina. Nihilo ko.
Mm, mm, mm. Ano ba to? Pata ng manok, sarap.
Sarap ng dinner date natin eh, sa labas lang ng bahay.
<laughs>
<laughs>
Kakain na. Uy!
Hmm.
Saktong-saktong daan namin. Sarap niya na, kain sa labas ah.
Kain sa labas.
Kain na rin kayo, sumabay na kayo sa amin.
Yun.
Kakain talaga kami.
Ano yung mga dala nyo niyan?
Ang gamot ko.
Gam gamot.
Ay, sa lalamunan ko.
Isang ganyan, daming-dami.
May timpla yan, alakalin.
Hmm, magiinom lang kayo. Nakaano nyo to, pampulutan.
Pagpulutan ng...
Mm, inaya mo, ano?
Napa... Hindi ko inaya, napadaan lang ah.
Mm-mm.
Oh. Hindi na, eh, inaya ko. Nandito na eh, kumain. Kumain, inaya ko kumain, oh. Ano, kain na, sabay na kayo dalawa.
Nabudol oh.
<laughs> Hmm.
Nabudol. Mm. Sarap. Sarap.
Ba't may dala-dala kang tubig?
Gamot ko sa lalamunan. Iba na ang panahon ngayon. To. May flavor to.
Napadaan, tapos may dala-dala ng tubig?
Oh, bakit? Bawal ba magdala ng tubig? Masyado kang, masyado kang tamang hinala.
Eh, pero,
Grabe ka.
yung mga mukhang yan, ako po.
Yan ay inuubo.
<coughs> Mm.
Hmm. Hmm. Ano ka?
Kaya lagi mo dala niya dito.
So,
Masyado kang... Hindi porket lagi kami nagiinom.
Mm.
Inom lang lagi.
Mm.
Ano ka? Ayan o. Akitin natin kumain. Hindi yung...
Napadaan lang kami.
Kaya nga, ito masyado kang ah.
ang galing naman ng daan nyo, ano?
Bakit? Bawal ba dumaan yung mga yan? Grabe ka talaga.
Kasi wag na tong mga oras, padilim na yan, inuman na yan.
Hindi nga kami inom.
Mm, sarap.
Napadaan lang kami.
Mm. Ay, ito, meron.
Ito malamig.
Ay, ma, sasakit ang lalamunan yan.
Kakaunti pa. Kakaunti pa ang tubig. <clears throat> Nasa mid ako.
Ito, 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 ito.
Ano ba yan?
Hindi naman malamig.
Baka may, may gamot baka.
May gamot yan.
Oh, gamot nga. Bakit papainumin mo sa kanya?
Ganyan yung pag naubo. Tama ko naubo yan, iniinom ko talaga. Mabisa yan.
Parang mabisa nga itong tubig mo ah.
Anong tubig yan? Anong hinalo mo dyan?
Basta pag inuubo, gagaling agad yan.
Masarap yung lasa niya.
Purified ba yan? Baka kung saan mo lang nakuha ang tubig yan, ha?
Sarap.
Grabe ka, paiinom ba naman sa akin yan ng mga yan? Kung napulot lang sa tabing kala, kano, kanal, grabe ka naman mag-isip. Ah? Sakto yung daan nyo. Ang ganda.
Ayoko na. Wala naman palang baso dito. Iisa. Kukuha pati akong baso.
Agay, dali. Ayos, ayos yung banat ng dalawa eh.
<laughs> Ayos yung pagkakadaan ninyo eh. Sakto-sakto. Tagay mo na yan. Baka bumalik na yun. <laughs>
Tutusin, akitin ka talaga namin.
Ay, kaya pala.
Oh.
Ay, sakto-sakto talaga yung lakad ninyo. <laughs> Lusot tayo, walang huli. <laughs> Mm. Mm, sarap. Tagay mo.
Sakto yung ano, pulutan. Pagami.
<laughs> Grabe ka naman magtagay. <laughs> Woo! Nakakahilo naman. Ah.
Hmm, ba't nahilo ko naman dyan?
Ah, naparami yata yung naparami yata yung lagay ko ng bitsin dun sa ulam kanina.
Marami yung kain mo.
Nihilo ko.
Ay, itong dalawa.
Kaya, eh, ewan ko dyan. Malakas yata sa tolerance yun sa, ano, sa bitsin. Eh, ako'y nahilo. Sakit ang ulo ko.
Naparami lang ang kain mo.
Baka nga, ayoko na.
Pabitsin mo. Ikaw na doon.
Ayoko na. Kaya, kayo nang bahala dyan dalawa.
Hmm.
Hmm?
Ay, ano, kaya mo?
Ubus, ubusin nyo na yan. Kaya ko naman. Nahilo lang ako.
Um,
Oh.
mm, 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 ano ba to? Napadami kasi yung kain mong yan.
Ay,